Hello, mga kapips. Good evening. Good evening, mga kapips. Maaga tayong matutulog ngayon, mga kapips. Kasi para makarelax. Relax, relax, mga kapips ba? Kahit hindi relax. <laughs> Loko talaga naman. Grabe, mga kapips. Yung pinagdaanan ko. Ayan, yan, yan, pumangit na yung kamay ko, mga kapips. Namagang-maga pa siya. Kaya, sacrifices talaga muna, mga kapips. Ayan, nandito lang ako sa bahay. Hindi ko matanggap-tanggap talaga, mga kapips, yung nangyari sa akin. Iyak ako ng iyak. Wala akong magawa. Ayan. Mas lalo na akong ano, na hindi na siya masyadong bumalik sa dating ganito, mga kapips, na magagamit niya. Wala na. Parang feeling ko wala nang silbi, mga kapips, yung kamay ko. Oo. Pero sana gagaling siya sa therapy. Sasalang pa ako sa therapy, mga kapips. At may isa pa akong appointment sa doktor. X-ray ulit. X-ray ulit din, mga kapips, bago ngayon malalaman kung may improvement ba siya. Ayan, parang feeling ko inutil na ako, mga kapips. Oo, malungkot para sa akin. Kasi first time ko nangyari ng ganito. Hindi na ako makagalaw. Kung anong gusto kong gagawin, wala na. Yung mga mabibigat, hindi rin. Hindi na rin, mga kapips. Grabe yung nangyari sa life ko, mga kapips. Hindi pa matapos-tapos talaga. Ayan, umiiyak ako, mga kapips. Kasi hindi ko matatanggap din. Pero wala na akong magawa. Andito na, parang feeling ko, yun ang binigay ni God sa akin para sa ano ko, sa birthday ko next month. Pero ang sakit, mga kapips, talaga. Grabe. Grabe yung gift niya para sa akin. Kaya ngayon, parang feeling ko na, ano, mainitin na yung ulo ko, ganito, ganyan. Kahit anong ano iniisip ko, gusto kong, ano, gusto kong Gumaling. <coughs> Pero nawala na ang lahat, mga kapips. Wala na yung kunting ano ko, kunting ipon ko, wala na. Nagastos ko na, mga kapips, dito sa kamay ko, pero wala pa namang improvements. Ayan. Ayan o, na ano siya, na-displace, na-deform na, mga kapips, talaga yung ano, wala na. Ayoko naman din, takot ako sa opera, mga kapips, kasi hindi na siya makagalaw siguro. Hindi ko alam kung makagalaw pa ba siya o hindi sa opera. Ayoko. Tsaka hindi na bagay sa ano ko, mga kapips, ang opera. Yan na lang, pagaling na lang, yan tatanggapin na lang ang lahat kahit masakit para sa akin talaga.